Ay mga mare, mga pare ko dyan, kumusta naman kayo ngayong araw? Yung araw nga mga mare, magluluto naman tayo ng pa-order sa atin ng bago nating customer na may inclusion na ube creamy maha. Dahil ito nga yung request ni madam at merong palabok at saka carbonara. Kasi request ni ma'am na ube yung kulay niya ng kanyang creamy maha. Kaya syempre yan yung gagawin natin. Naghalo-halo ko na muna yung mga sangkap para dito sa ating gagawin creamy maha na isang batch lang naman mga mare. Mga mare, nilagay ko na kulay brown. Ayan yung ating vanilla extract para medyo mabango yung creamy maha kapag naluto na nga. Syempre hindi ko nalilimutan yung paglalagay nga ng ating mantikilya or margarine dahil ito yung nagpapasarap sa ating creamy maha. Isa pa nga yan mga mare sa nagpapasarap sa ating creamy maha. Syempre dapat isama nyo na yan sa inyong mga food bundles ngayon mga mare, ngayong darating na Christmas sa salo-salo. Sama talaga to sa ating mga bundles na creamy maha. Ayan yung pinakauna-una nating niluluto. Bukod sa puto cheese, ayan talaga yung sinusunod natin. Mapabilis kasi ako mga mare kapag ganun nga yung ginagawa kong technique dito sa pagluluto. Tapos kung ma-mix ito na creamy maha natin na mixture, ay tsaka ko bubuksan yung ating gasol para maluto na nga. Mga mare, binubuksan yung gasol habang minimix ko tong creamy maha natin at baka tumigas na yan agad-agad at mahirapan na tayo sa pagtatransfer sa bilao. Nagluluto ako nito mga mare na maha, meron na tayo dyan naka-standby na bilao sa gilid para kapag medyo okay-okay na nga yung texture niya ay ready to transfer na lang siya ng madalian. Hirap na hirap din ako dati sa paggagawa nitong creamy maha nung mga nag-uumpisa-umpisa pa lang ako mga mare sa pagluluto nito. Syempre kapag medyo nadagdagan mo siya or nasobrahan mo siya ng tubig ay medyo mal, ma, ano talaga siya, malambot na malambot. Pagka nalagay na nga natin yung kinunaw na cornstarch ay kailangan tuloy-tuloy na talaga yung paghahalo hanggang sa makuha natin yung gusto natin consistency nga nitong creamy maha. Ito na nga mga mare, madali na maluto yung ating pangmalakasang creamy maha ng buong bayan. <laughs> Char! <laughs> Tapos nga natin maluto yung maha, dito naman tayo sa palabok at yung sa isang nga mga mare na parang dyan sa rice cooker, yan dyan ko niluto yung sauce para sa ating carbonara. For one K bundle natin mga mare, kung gusto nyo na dalawang palabok at isang, isang creamy maha, sorry, <laughs> nadidilo na naman tayo. Or kung kaya naman gusto nyo ng dalawang spaghetti, dalawang pasta at saka isang creamy maha or kaya naman Shanghai, eh, pwedeng pwede at pasok na pasok yan sa ating three for one K. Nyo lang gawin mga mare, mag-message kayo agad-agad dito sa aming F B page. At ngayon nga na darating na Pasko at bagong taon, mga orders ay humihingi talaga kami ng fifty percent down payment para nga sa inyong reservation sa slot. Last year mga mare, ganun talaga yung policy natin at sa mga regular din na umu-order sa atin, ganun talaga mga mare, nagbibigay sila ng mga fifty percent down payment, then full payment upon deliver or pick up ng kanilang orders. So nga maluto lahat mga mare, tsaka pinahingahinga ko lang muna ng konting-konti para naman hindi masyadong mainit kapag babalutin na natin ng cling wrap. Kami na din nag-deliver nito ni Dada Julius. Dito lang naman yan sa una-una namin mga mare. Medyo may kalayuan din siya kasi kailangan pa din papasok doon nga sa may parting bako na nga pala yun na may tulay. Wala nga at day off siya ngayong araw. So yun lang muna mga mare for today's video.